Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, di umano'y pagdura sa holy water ng isang vlogger, simbahan sa Misamis Occidental pansamantalang ipinasara. Vlogger humingi ng tawad. Bumaba ang ratings ng Senado, tumaas naman ang sa Kamara ayon sa Octa Survey. Suspect sa pagpatay sa radio commentator sa Bislig, Surigao del Sur, arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinasara ng walang tiyak na petsa ng pagbubukas ang Parish Church of Saint John the Baptist matapos mag-viral ang video ng isang babaeng dumura sa holy water font ayon sa Archdiocese of Ozamis. Sa dekreto noong August five, tinawag ni Archbishop Martin Jumoad ang insidente bilang malubhang sacrilege at kasalanan laban sa sagradong bagay. Itinuturing ng Simbahang Katolika ang pansamantalang pagsasara bilang hakbang ng penitensya at communal reparation o panlipunang pagbabayad puri. Gaganapin sa August seven, alas tres ng hapon, ang Holy Hour at kumpisal upang simulan ang espiritual na paggaling ng parokya. Babawiin lamang ang pagsasara kapag natugunan ang mga gawaing penitensyal at lumipas ang pastoral na pagsusuri. Nanawagan ng Archdiocese sa vlogger na magsisi at mangumpisal at pinaalalahanan ng publiko sa paggalang sa mga banal na lugar. Samantala, humingi naman ng paumanhin ng nasabing vlogger na si Christine Medalla matapos maging viral at umani ng batikos ang kanyang video. Bumaba ang tiwala at performance rating ng Senado habang tumaas naman ang sa House of Representatives batay sa Octa Research Survey na isinagawa noong July twelve to seventeen, twenty twenty-five. Lumabas na forty-nine percent ng mga Pilipino ang may tiwala sa Senado, ten percent ang walang tiwala at forty-one percent ang undecided. Sa performance, forty-seven ang kontento, eleven percent ang hindi at forty-two percent ay undecided. Mas mababa ito kaysa sa nakaraang fifty-seven percent trust at fifty-three percent performance noong November twenty twenty-four. Samantala, nakakuha ang Kamara ng fifty-seven percent trust rating at fifty-five percent performance rating, mas mataas mula sa dating forty-nine percent at forty-seven percent. Sinasabing one thousand two hundred adults ang tinanong sa face-to-face survey na may plus-minus three percent margin of error. Arestado ang isa sa pangunahing suspect sa pagpatay sa radio man Erwin Boy Pana Segovia matapos ang kanyang broadcast noong umaga ng July twenty-one. Kinilala ng pulisya ang suspect bilang si alias Jeffrey Birador, forty anyos, magsasaka at residente ng Barangay Raha, Kabungsuan, Lingig. Inaresto siya noong August two sa bisa ng dalawang search warrants sa kanyang bahay sa sitio Napanpan, Barangay Raha, Kabungsuan sa Lingig, Surigao del Sur. Nasamsam sa operasyon ng dalawang point four five caliber pistols na may tig-anim na bala at isang fragmentation grenade. Dinala ang suspect sa Lingig Police Station habang inihahanda ang kasong kriminal laban sa kanya. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung may iba pang kasabwat sa pagpatay sa lokal na radio commentator. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.